Oh, nakita nyo ba yan? Alam na. Oh, pakinggan nyo ba ang tunog, guys? Kung kay ragaak, garagaak ako niyo. Oh. Okay, nakita nyo? Wow, alin. Tunay yan, guys. Walang halong biro yan. Naka-seal yan. Ayan, nakita nyo? Baw, ah. Kalamansi lang katapat yan, guys. Isa. Dua. Oh, gadaguok ang langit, guys. Ngakig siya. Tatlo. Ito na ang pang-apat, guys. Pang-apat. Ayan, oh. Pang-apat, guys. Lintik. Eto na, guys, ang baso naton. Kung kay paragaak, kalahati, ay puno gid niya. Pero madako ni baso, guys, eh. So akin, kalahati lang. Ayan, oh. Kalahati lang yan, guys, kalahati lang. Ayan. Kung siya, guys, gabitsin kay inom, ako niya, gabaso ko yan. Ayan, ano ba? Okay. Eto na, guys. Tan-awa nyo, guys. Tunay. Ah! Oh, kanami.
Hey guys, suportahan niyo po si Ori Official TV. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Maragaak naman ta, oh. Kinilaw na dilis ang banatan ta subong. Ayan, oh. Ayan na, garagaak na ang sahog niya, oh. Kalamansi, may sibuyas, may luya, at saka may sili. Eh, ano na, timplahin na natin to. Para magpa-ano na ta, magpatunog naman ta, hindi ragaak, tunog. Ayan, oh. Ayan na, guys. Nalinisan na ni misis. Ayan, oh. Ilalagay niya na ang sibuyas kag luya. Ayan na. Eh, namit gid na ya, guys. Ara na. Oh, pigaan niya na ng kalamansi. Baw, ah. Amoy pa lang, guys. Namit na gid niya. Oh, ara na. Pigaan pa ulit. Pigaan pa ulit, baw, ah. Ara na. Gitimplahan na ni misis, guys. Ginbutangan niya na sang asin, bitsin, kag Magic Sarap. Baw, linti. Ayan na, oh. Eh, ano pa? Ara na, guys, ginbutangan na sang sili, oh, katumbal. Baw, ah. Timplado na na, guys. Ara na. Tikman na natin. Eh, ano pa? Let's go. Guys, mga kapalangga, ayan, Fun Fun Friday tayo. Alam na this. Ayan, oh. Kinilaw na dilis. Mayroon din tayong sinabawan dyan na isda na may talbos, oh. Oh, linti. Sagulan ta na sang ano, kamote nga nilaga, guys. Ayan, oh. Oh my goodness. Ano pa? Go, go, go! Ayan, maayong gabii, mga kapalangga. Ayan, eto na.
Pan Pan Friday tayo ngayon. Eto, oh. Nakita nyo ba yan? Alam na. Oh. Pakinggan nyo bala ang tunog, guys. Kung kay ragaak, garagaak ako nyo, oh. Okay, nakita nyo? Wow, alintik. Tunay yan, guys. Walang halong biro yan, oh. Naka-seal yan. Ayan, nakita nyo? Baw, ah. Kalamansi lang katapat niyan, guys. Isa. Dalawa. Wow, gadaguob pa ang langit, guys. Nangakig sa. Tatlo. Ito na ang pang-apat, guys. Pang-apat. Ayan, oh. Pang-apat, guys. Lintik, eh. Eto na, guys, ang baso naton. Kung kay paragaak, kalahati, ay puno gid ya. Pero madako ni nga baso, guys, eh. So, akin, kalahati lang. Ayan, oh. Kalahati lang yan, guys. Kalahati lang. Ayan. Kung siya, guys, ga-pitsil gainom, ako niya, gabaso ko ya. Ayan, oh. Ano ba? Okay. Eto na, guys. Tan-awa nyo, guys. Tunay. Ah! Wow, kanamit gid ya, guys. Kahanlas gid ya ito. Ito ang kinilaw na dilis ni misis. Ari na, tikman ta. Baw, ah. Daw gausok-usok gid ba? Daw napisa gid ang sili, guys, eh. Tapos, guys, may nilaga ko nga kamote. Sakto-sakto gid ni. Kamote ni, guys, nga pula. Aw, violet. Babalik ko namit, guys. Tapos, guys, nagbakal ko isda. Halagang 100, limang piraso. Nilagyan ko ng talbos ng kamote, guys, oh. Baw, ah. <clears throat> Kanamit yung sabaw niya, guys.
Talbos bala, guys, nga ginbutangan sang kamatis kag sibuyas. Shout out din sa inyo, guys, kung kumakain kayo ng kinilaw na dilis. Namit. Sarap.